Mali.
Baka po kasi magtaka po kayo. Oo.
Hindi po.
Naka-record po sa ma'am, every ano ma'am, every rides ko po.
Every biyahe po?
Oo po. Eh sakto kasi ma'am, kaka-out ko lang din sa trabaho dito sa Sun.
Ah, ano yun kuya, ikaw nag-e-edit ng mga video niyo po?
Oo. Yes ma'am, opo.
Ang galing niya naman.
<laughs>
Hobby niya talaga kuya or gusto niya talaga, trip niya talaga mag-vlog?
Yes ma'am, opo, oo. Oo. Di ano ma'am, nung pagkabalik ko po kay Angkas, doon po ako nag-start na ulit na mag-motovlog.
Hmm.
Di ba pandemic, nahinto, di muna ako nag-angkas.
Oho.
Kasi,
Ilang taon na po ba kayo nag-aangkas?
ano ma'am, dati kasi ma'am, di ba ako nag-vlog eh.
Hmm.
Oo.
Lately lang kayo nag-vlog kuya?
Ah, oo, lately lang ma'am, opo.
Lately lang po?
Eh sakto kasi kaka-out ko lang dito sa may ano, sa may Sun.
Oho.
<laughs> Tapos pumasok po yung booking nyo. Hindi ko sakto meron akong content. <laughs>
Ang galing naman kuya. Akala ko po pang ano, pang record lang kuya ng mga insidente gano'n, yung parang ano po bang tawag dun?
Pang record po safety. <laughs> Pang ano, dashcam ma'am, opo.
Dashcam. Oho.
Oo. Ilan taon na kayo ma'am?
23 kuya.
Ah, anong course nyo po?
Tourism kuya, opo.
Ah, tourism, you know. Lastly, yung vlog ko rin, ano eh, tourism din yung course niya eh.
Ay weh?
<laughs> Oo. Pero ano siya, St. Christian Academy ata yung school nun. Karaan, pasahero.
Ah, dami din namin tourism 'no kuya?
Oo. Hmm. Kala ko LPU marami rin, no?
Opo.
Oo. Pagka manggat yung boyfriend nyo, mama.
<laughs> Wala kuya.
<laughs> Ah, walang boyfriend?
Ala po.
Ha?
<laughs>
So, ano, kailangan mo nang tapos. <laughs>
Opo. Eh, kuya wala sa isip ko muna, opo.
Ah, wala pa ba? <laughs>
Pagod na ako sa mga lalaking yan, charing. <laughs>
Ganun ba yun, ma'am? Nakakapagod. Ikot tayo rito kasi bawal ano eh.
Opo.
Paulit tayo.
Oo, kuya nakakabwisit dyan, eh. Pwede po mag U-turn na paganon?
Ah, dito lang tayo, ma'am.
Opo.
Oo.
Ay, iba na pala 'to kuya, dati Ministop 'to, eh.
Ah? Opo, oo. Ba't di kayo nadaan dito, ma'am?
Ayan oh.
<laughs> Bago po siya eh. Baka bago ano. Bagong management.
Parang bagong branding ata 'no?
Opo, oo, Uncle John's.
Ay sorry.
Oo.
Tapos kuya, di ba naka-record po lahat ng
Alin, ma'am?
biyahe niyo po?
Hindi, ano ma'am, part-time lang po kasi ako, ma'am.
Po?
Part-time lang po kasi ako.
Partner?
Part-time.
Ah, part-time na nagwo-work po or nag-aangkas?
Oo, hindi. Opo. Hindi ma'am, sa Angkas ma'am. Part-time lang po ako rito.
Ah,
Oo.
tas, eh di kuya, sipag mo pala kasi dalawa yung work mo, no?
Hindi ma'am. Mamaya pagka ano na ako ulit, magawa ko lang isang ano, isang biyahe.
Aha.
<laughs> Oo.
Wow. Okay din, no, kuya?
Hmm. Baka mapasyal kayo ma'am.
Ilan po anak niyo? Pa?
<laughs> Baka maano kayo mapasyal. <laughs>
Ano po, minsan nasa Rotonda po ko eh.
Ah.
Yung SMDC.
Oh, yes ma'am, diyan po ako nag-work. Oo.
Aha. Sa condo po ba yun?
Yes ma'am, condo po. Pero sa ano kami ma'am, sa mall po kami.
Aha.
Oo.
Yun kuya, minsan nagmo-mall ako dun eh.
Ah, dyan?
Opo.
<laughs> Hanapin mo lang ako ma'am. <laughs>
Sige kuya.
Oo.
Di pa po. Pero kaya ko kuya, automatic.
Meron Ah, automatic.
Pero gusto ko matuto talaga yung manual.
Manual. Opo, sa bagay, mas maganda yung manual ma'am eh.
Yung may clutch.
Oo.
Pero na-try ko na po, kaso lang, masaglit lang.
Hindi, ano, kinakabahan ka pa ma'am, ganon.
Hindi po.
Ah.
Yung daddy ko lang talaga, siya yung kinakabahan for me.
<laughs> Ibig sabihin, madalas kayo mag-angkas.
Po?
Madalas kayo mag-angkas.
Sobra kuya, like every day.
Hmm. Every day. Hmm.
Legit, like, siguro sa buong pagpasok ko sa FEU, mabibilang mo lang sa kamay kailan ako nag-jeep.
Ah.
Siguro like, siguro, papasok kuya, pero pag pabalik na, yung pauwi, pwede na ako mag, ano, ayoko kasi kuya yung, ano,
Pabalik. Jeep lang. Oo. Ano yung pasok ma'am? Same, mga, yung pasok niyo po, yung oras, ganitong oras.
po? Actually kuya, late na ako, 10:30 talaga.
Ah.
<laughs> Hinahanap na ako ng mga kaklase ko, pero go lang, kasi palagi naman ako late.
Ah, <laughs>
So, wala naman ako magagawa dyan.
Gumagawa. Sa bagay, malapit na naman eh.
Opo. Late na po kasi ko nakatulog.
Ah.
Kasi ang dami kong ginagawa araw-araw.
<laughs>
Ayun, di nga po nakapasok ng first subject ko eh.
Ah, ngayon? Ba't anong oras pasok niyo, ma'am?
Oh,
Anong oras pasok niyo?
9 o'clock po.
Ah, 9. Maaga pala.
Eh, marami din po atang di pumasok eh.
Kahit Sabado may pasok pa rin?
Kaya, Sabado po.
<laughs> Oo.
Meron kuya kasi ano, full load ako eh.
Ah. Anong year niyo na, ma'am, sa ano? Sa tourism?
Ireg po ako eh, third year na fourth year kuya.
Ah.
Kasi may mga subject ako na third year, tapos may subject pang fourth year.
Ah, binabalikan mo na lang.
May, yun po kuya, may back subject kasi ako na pang third year kasi hindi ko siya tinake nung online class.
<laughs> Oo.
Hindi talaga mawala, ma'am, eh, no?
Kasi po kala ko, matagal pa tong online class na to.
Oo.
Nagulat po ko, nag-announce yung FEU na full face-to-face daw po sila.
Full face.
Tapos, oh my God, like, parang di ako prepared for that.
Mm. <laughs>
So ayun, kuya, wala akong choice kundi mag full load ngayon kasi yung mga kabatchmate ko, nagsigraduate na.
Mag-full load. Tapos, ibig sabihin, kailangan naiwan.
Opo. Tapos meron naman po na may mga kabatchmate naman po ako naiwan.
May mga kabatch din.
Ang kaso lang, ano, OJT na po sila next time. Ako may ita-take pa na ibang subject.
<laughs>
Kasi nga po, matigas ulo ko, hindi ako nag-aano.
Parang hindi naman eh.
<laughs> Eh kuya, minsan ano kasi matigas ulo ko.
<laughs> Oo.
Opo.
Paano matigas, ma'am? Ano, tuktok ganun. <laughs>
Literally. Pwede naman kuya, talagang matigas ulo ko, charis.
Paano pala, ma'am, kung sakali yung mga viewers ko, sabihin, baka pwede gawin yung part 2.
<laughs> Pwede naman kuya, go lang po.
<laughs>
Taga FEU po.
Oo. Tama, pag umaga ako, ma'am, ako lang maghatid sa'yo. <laughs> Yung ba ganun eh, no?
Pwede naman po.
<laughs>
<laughs>
Ginawang content.
Pwede kuya.
<laughs>
Ano po yun, like ano, nagma-monetize na po ba kayo?
Alin, ma'am? Yes, ma'am, opo, oo.
Bilis!
Oo.
Shit!
<laughs>
Parang ano po ata yun, no? 1K followers kapag gano'n.
Yes, ma'am, opo, 1K tapos kailangan ma-hit rin yung ano, ma'am, 4,000 na 1 hours.
Hindi kuya, nag-celebrate ka na na naka 1K ka.
Hindi, ma'am, tama lang.
<laughs> Di ba ganun yun kuya, yung mga YouTuber, parang bumibili silang balloon, gano'n, tapos may cake.
<laughs> Oo, iba. Oo. Pero lang, tama lang, ma'am. Oo.
Sakto lang, saktong celebrate lang.
Sakto, saktong celebrate lang, oo.
<laughs> Nga din kuya mag-video-video, kaso lang kasi tinatamad ako mag-edit-edit.
Ha? Mm. Baka mayroon kang TikTok, ma'am, pwede mong i-shoutout.
Ba?
<laughs> Baka mayroon kang TikTok, pwede mong i-shoutout.
<laughs> Meron kuya.
<laughs> Nag-TikTok ka, ma'am?
Naka-video?
TikTok po, may TikTok ka po. Oo, TikTok.
Picture? Ay, TikTok.
Oo, di ba halos karamihan meron?
Meron po. Pero kuya, ayoko, private lang yun.
<laughs> Private.
<laughs> Kasi wala namang kwenta yung mga content ko sa TikTok.
<laughs>
Like, puro pa-cute lang, ganun.
Okay na yun.
Wala siyang ano, wala siyang ambag.
<laughs> Lambag.
Wala.
Okay na yun, at least meron kang ano, meron kang pag tumanda, meron kang babalik kang ano, di ba?
Oo.
Oh, ganun yun eh.
For the ano lang yun kuya, for the memories, ganun.
Ah, memories, oo nga po. Sa bagay.
Ay, nahanap na nila ako.
Parents mo yung kaya, ma'am, ano yon? Mami mo kanina yon.
Po?
Mami mo. Yung kanina.
Opo.
Hmm. Kawig mo eh, no?
Ay, kahawig ko, kuya.
<laughs>
Oo, kuya. Pinaghalo ko ng nanay at tatay ko po eh. Nag-ibig. Pero, parang feeling ko mas kamukha ko po yung mami ko.
Pinagli. Oo.
Kasi yung daddy ko matangos yung ilong eh.
Wala kayong lahi, ma'am.
Po?
Wala ba kayong lahi? Di ba iba may mga lahi?
Ilan po?
Wala kayong lahi.
Yung lola ko po sa ano, father side ko, half Spanish po.
Ah, okay.
Parang mga great grandma ko is Spanish.
Oo. Saan tayo dito po?
Opo.
Okay. Sabi ko lang, mama. Saan ba tayo?
Yun na lang.
Mas safe dito po. Okay.
Oo.
<clears throat>
Kuya, kasama ko sa vlog. Hi! Hi, vlog! Kapit na ako ng sa inyo.
Ayan. Ayan si ma'am. Si Ma'am Bianca. Tama po ba?
Yes po.
Oh, Miss Bianca Aguilar. Ganda ng apelyido niya. Tara.
Aguila.
Kamag-anak ni Japet. Ay, ma'am. Tingnan po. Libreng angkas po kasi ako, ma'am.
Ala, kuya, hindi okay lang.
<laughs> Hindi, ma'am. Opo.
Kahit 70 na po kunin niyo.
Opo. Opo. Okay, ma'am. Di, ma'am. Di. Yung po kasi yung content ko, ma'am. Libreng angkas po ako.
Promise, kuya.
<laughs> Opo, ma'am. Opo. Promise po. Opo.
Panood ko din yung vlog.
Yes, ma'am. Sige, ma'am. Oo. Search, ma'am, MOTORENCE TV, ma'am.
Wala, ang bagal lang dito.
Para <laughs> MOTORENCE TV po.
Ano po?
Ayan, ito po.
Hello, kuya. Ang daming followers.
Ayan po, ma'am.
Ito po, no?
Ayan, ma'am. Opo.
Sheesh!
<laughs>
Basta lalabas po ako sa vlog.
Ay, ayan, ayan siya, ma'am.
Ay, wait lang.
Ayan, ayan.
Ito na po yung kaklase ko.
Oo.
Thank you, kuya.
<laughs> Nagulat tuloy siya, akala content lang. Alam. <laughs> Okay.
Ingat po kayo, kuya.
Oo, ayan, ma'am. Oo. Ma'am, pwede ba anong face mask, ma'am, para at least pwede tayo mga viewers natin.
Wait lang, kuya. Wala akong face
<laughs> Ay, shout out kay ma'am. Ayan. Mga gusto kang batiin, ma'am. Ayan, mga classmate mo.
Wala po.
Ah, wala.
Wala naman po.
Wala. <laughs> Si Jowa, walang jowa.
God bless po kayo.
Oo. Oh, walang jowa si ma'am, oh.
Wala po.
Mga viewers natin dyan. Ayan. Ayan, ingat ma'am, ingat po, ingat po. Ingat po, iba ma'am.
Bye po. Thank you po.
Ingat po, iba ma'am.
Thank you po.
Oo.
Ingat po kayo.
Oo. Next slide, ma'am, ha. <laughs> Sige po.
So, <laughs> ayan. Kaya naman tayo ng ngiti sa ating pasahero mga idol, ano? Sa ating mga subscribers dyan, tsaka viewers, wala daw pong boyfriend si ma'am. Bianca ng FEU mga idol, di ba? So, ang bait niya, di ba? Napaka, ano niya, friendly. <laughs> Pwede rin siya ulit na igawing ano, pwede ulit ang part 2. So request nyo na mga idol, no, mag part 2 kami ni ma'am. Ay, so dito na natapos yung ating vlog for today. This is MOTORENCE TV ulit, ang humingi sa inyo ng pasasalamat no, sa mga bago natin subscribers and viewers natin dyan. So good luck!